Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga pong napapabalita na pinagpipilian ni WBO Super Featherweight Champion Emmanuel Navarrete na depensahan ang kanyang hawak na titulo kontra sa rank number 2 na si Andres Cortez at ang rank number 1 at top contender na ating kababayan na si Charly Suarez, ay kumpirmado na nga po na didepensahan ni Navarrete ang kanyang WBO Champion belt kontra sa undefeated nating kababayan na si Charly Suarez. Sa pang-apat na pagkakataon nga po ay didepensahan ni Navarrete ang kanyang hawak na titulo kontra sa ating matibay na pambato na si Charly Suarez na may undefeated record na 18 wins with 10 knockouts. Bagamat may edad na itong 36 anyos ay di nga po ito pwedeng maliitin ni Navarrete dahil may pamatay na suntok din ito at may malawak na experience. Minsan na rin itong nakalaban ang former pound for pound king na si Vasily Lomachenko. Ang bakbakang Navarrete at Suarez ay gaganapin ngayong paparating na Mayo 10 sa Pechanga Arena, San Diego, California. Kaparehong venue kung saan natalo si Emmanuel Navarrete kay former WBO Lightweight Champion Denys Berinchyk via 12-round split decision nang sinubukan itong umakyat sa lightweight division. Ayon nga din po sa report ay posibleng magiging doubleheader ang bakbakang Suarez at Navarrete dahil para makapag-observe sa Ramadan si Zaur Abdullaev ay magiging co-main event nga po ang IBF interim title match ni Raymond Muratalla kontra kay Zaur Abdullaev matapos na reschedule ang nakatakda sana nilang laban ngayong paparating na Abril 5. At ang magiging winner nga po sa dalawa ay magsisilbing mandatory challenger sa kasalukuyang may hawak ng IBF Lightweight Champion belt na si Vasily Lomachenko. Sa ibang balita naman, mga kaboxing, sa unang pagkakataon nga po na mapapalaban sa isang dayuhan ang anak ni 8th Division World Champion at pambansang kamao Manny Pacquiao na si Eman Bacosa kontra sa pambato ng bansang Congo na si Arnold Darius Makita na kasalukuyang naninirahan sa Davao del Sur, ay napanatili nga po ni Bacosa ang kanyang undefeated record at tinalo si Makita via 6-round unanimous decision. Ngunit sa unang round nga po ng kanilang laban ay maraming mga Pinoy boxing fans nga po ang kwinestyon ang hatol ng referee ng di pagtawag ng knockdown kay Bacosa, na kung saan makikita nga po natin na nakapagkonekta ng solidong suntok sa bodega itong si Makita bago mabagsak si Bacosa. Nagkaroon lang daw ng slip kaya bumagsak ito. Dahil nga po sa panalo na ito ni Bacosa ay umabante na ngayon ang kanyang malinis na kartada sa 6 wins with 4 knockouts at isang tabla. Samantalang si Makita naman ay bumagsak ang kanyang record sa 2 wins with 2 knockouts at 3 talo. Gaya nga po sa mga naging unang laban ni Bacosa ay di na naman nga po naiwasang ikumpara ng mga Pinoy boxing fans ang galawan ni Bacosa at Manny Pacquiao, na malayong malayo daw ito sa kanyang ama na walang footwork, walang head movement at sobrang bagal daw nito. At talo din daw dapat ito kay Makita. Pabirong komento ng ilang Pinoy boxing fans ay manghingi na lang daw ito ng pera pang negosyo kay Manny Pacquiao dahil wala daw itong mararating sa mundo ng boxing. Para sa inyo, mga kaboxing, knockdown ba o split lang ang nangyari kay Bacosa?